Jordan Poole nagkalat sa laban, hindi maganda ang ginawa at nainis ang kanilang coach. Grabe naman ang highlight plays na ginawa ni Anthony Edwards. Pero hindi naman nagpahuli si Deni Avdija, ginawang highlight si Karl Anthony Towns. Top team in the Western Conference kalaban ng bottom team in the East, Timberwolves versus Wizards. Start na agad tayo in the first quarter. Magandang six and zero ang start para nga sa home team na Wizards. Early timeout ang Wolves. Pero they answer right back after nyan, back-to-back three-pointers to tie the game. Hindi nga magandang umpisa dito ni J P mga idol, nagkalat nga sa umpisa ng laban. zero out of three sa field, dalawa rin agad ang fouls at may dalawa pang traveling turnover sa laban at mukhang frustrated nga siya. Kaya naman nakapag-build na ng eight point lead ito mga Dynamo Minnesota Timberwolves. Pero nang pumasok ang second unit ng Wizards ay nakadikit muli sila sa laban. Kaso sa huli, itong si Anthony Edwards pinangunahan ng kanyang team para nga magkaroon ng thirty to twenty-four lead matapos ng twelve minutes. Second quarter natin, bigla nang ginawa ng Washington para gawing one point game ang laban at dahil nga yan sa kanilang ball movement. And then after nyan, hindi na nagkalayo ang dalawang koponan at palitan na lang ng baskets ang kanilang ginawa. Pagbalik pa ni Jordan Poole sa laban ay finally nakuha niya ng first points niya with his three-pointer. Ito namang si Anthony Edwards, powerful dunk ang ginawa, ang lupet. Sinamahan pa ng magandang lob pass kay Rudy Gobert. Kaso binangko rin agad itong si Jordan Poole mga idol. After na naman ng another turnover niya, offensive foul. At halatang inis ang Wizards coach matapos niyan. Sa last minutes nga natin, itong Wizards nakakuha pa ng lamang dito sa laban at nakikipagsagutan dito sa number one team in the West. Lamang pa nga sila after the first half, fifty-nine to fifty-seven. At dito naman sa ating third quarter at the start, abay J P, isa na namang turnover ang ginawa kaya't nagresulta ito ng basket ni Karl Anthony Towns at the other end. Pero itong si Deni Avdija, binawian si Towns, iwan sa crossover, pasok ang kanyang three-pointer. At matapos niyan, biglang uminit na nga itong si Anthony Edwards, siya na ang gumawa sa opensa ng kanyang team. Kaya't napatimeout tuloy bigla dito ang Washington Wizards. Pero hindi nga napigilan ng timeout ang tuluyang pag-angat at paglayo ng Minnesota Timberwolves sa labang ito in this third quarter at inayos na nga nila ang kanilang paglalaro. Kaya naman matapos ng third quarter, may kalamangan na na twelve points itong visiting team. At para na nga sa ating fourth quarter, abay sumubok pa talaga ang second unit na itong Wizards pero hindi na nga sila inahayaan na makadikit pa na itong ang Minnesota Timberwolves at nananatiling dose ang kanilang kalamangan matapos ng apat na minuto na paglalaro. At sa huli talagang pinagtulungan nga ni Anthony Edwards pati na rin ni Karl Anthony Towns ang team ng Washington Wizards at tuluyan na nga silang lumayo. Pumalag-palag pa ang Washington Wizards at the end mga idol. Pero sa pagtatapos ng laban, ang nakakuha ng panalo ay walang iba kung hindi ang number one team in the West na Minnesota Timberwolves.